Kapag pinag-uusapan po ang Third Temple sa Jerusalem, may mga Kristiyano nag-aalala. Nagtuturo daw tayo na sa pagtatayo ng Third Temple, iniiwan na natin ang grace at bumabalik tayo sa law. Sa video na ito, ipapakita ko po sa inyo ang four key verses na nagpapakita na magkakaroon talaga ng isa pang templo bago po ang tribulation. At hindi ito pagbalik dun sa panahon ng kautusan, kundi bahagi ng plano ng Diyos. Pag-usapan po natin ang mga temples na ito. Ako po si Kuya Jem, and this is Sunday Extended. Um, naintindihan ko po ang objections. Totoong nire-represent ng temple yung sacrifices, yung mga rituals, yung mga pari. At ang lahat po ng ito ay mga anino o shadows ng pag-aalay na ginawa o tinapos ng Panginoon dun sa krus. So hindi po ako nagpo-promote ng pag-neglect sa atonement na ginawa ng Panginoong Jesus. Pero ito po ang katotohanan. Ang muling pagtatayo ng temple ay hindi po nakasalalay sa church, kundi isa po itong prophetic event na hahayaang mangyari ng Diyos. Hindi po nito binabago ang gospel. Tinutupad po nito ang prophecy. Tingnan po natin ang sinasabi ng Bible. Sa Daniel nine twenty-seven, dun po sa huling seven years na tinatawag nating tribulation, ipapatigil po ng Antichrist ang sacrifices and offerings. Obviously, hindi mo maipapatigil ang sacrifices unless meron na ulit mga nag-aalay.
Okay, that makes sense.
Eh, bakit ko ba nilalagay sa future pa ang temple na tinutukoy ni Daniel kung nung isulat niya ito, eh wala pa nga yung second temple? Hindi kaya yung tinutukoy niya doon ay yung second temple na gagawin pa lang nila Zerubbabel at i-improve ni King Herod? Alam din naman po ng maraming historians na ang Second Temple ay binaboy ni Antiochus Epiphanes, isa pong Gentile king, at uh, nabuhay po yan bago pa ang panahon ni Kristo. So iniisip ng iba, yung nangyaring yun, yung kay Antiochus Epiphanes, ang fulfillment ng prophecy ni Daniel. Ang problema nga lang po dito, ayon kay Daniel, bago babuyin ng ruler na ito ang temple, mamamatay muna ang Messiah. May video po ako na nagpapakita na ang seventy weeks ni Daniel ay literal na tumutukoy kay Kristo. So panoorin niyo po muna yon kung gusto niyong mas malinawan tungkol dito. So hindi po mauuna ang Antichrist sa pagkamatay ng Messiah. Hindi po si Antiochus Epiphanes ang fulfillment nun. Although pwede siyang ituring na shadow ng paparating na Antichrist. Ngayon, kung hindi yun ang Second Temple, hindi ba ito natupad dun sa A D seventy? Tingnan po muna natin ang sinabi ng Panginoon.
Sinabi po mismo ni Jesus sa Matthew twenty-four verses fifteen to sixteen, nagsalita si Propeta Daniel tungkol sa kasuklam-suklam na darating na magiging dahilan ng pag-iwan sa templo. Kayong mga bumabasa, unawain ninyo ito ng mabuti. Kapag nakita na ninyong nasa loob na ito ng templo, ang mga nasa Judea ay dapat nang tumakas papunta sa kabundukan. Sa paniniwala po ng ibang mga Kristiyano, nangyari na po itong sinabi ng Panginoon noong A D seventy at sa palagay nila, ito din yung fulfillment ng seventy weeks ni Daniel. Ang problema naman po dito, may mga detalye tayong mababasa na hindi tumutugma dun sa nangyari noong A D seventy. At kung ilalapat naman po sa seventy weeks ni Daniel, matapos mamatay ng Mesaya, lilipas pa muna yung halos forty years bago matupad yung prophecy instead na seven years lang. Sa Bible, meron po tayong mababasang mga partially fulfilled prophecies. And meron din po silang mga ultimate fulfillment. Ang tawag po sa mga ganitong klase ng prophecy ay double fulfillment. Ito pong Matthew twenty-four na tinitingnan natin ay isang halimbawa nun. Yung ilan po sa mga sinabi ng Panginoon sa Olivet Discourse ay nangyari na noong A D seventy at hindi po yan tinatanggi ng mga dispensationalists. Pero pag tiningnan natin lahat ng detalye ng sinabi niya, makikita po nating hindi pa ito lahat nangyayari. Gaya na lang po halimbawa nung pagbabalik niya in glory ayon dun sa Matthew twenty-four verse thirty. Kaya naman may ultimate fulfillment pa rin po ang prophecies na binanggit ng Panginoong Jesus dun sa Olivet Discourse. Ang nangyari po noong A D seventy ay partial fulfillment pa lang. Sinulat po ni Paul na ang Antichrist ay uupo sa loob ng templo. At pag tiningnan po natin ang context, connected po ito sa pagbabalik ng Panginoong Jesus na hindi pa rin nangyayari hanggang sa nga-, ngayon, hanggang sa panahon po natin. Kaya makakasiguro po tayong itong sinulat ni Pablo ay hindi natupad noong A D seventy. Kasi sabi niya, hindi daw po darating ang araw na yon, sabi ni Pablo, hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hanggat hindi pa nare-reveal ang Antichrist. At inaabangan pa rin natin yan hanggang ngayon. Para matupad po ang sinabi ni Pablo, kinakailangang magkaroon ng templo kung saan itataas ng Antichrist ang sarili niya bilang Diyos. As far as I know, hindi po claim ni General Titus, na later on ay naging emperor, hindi po niya claim na Diyos siya nung andun siya sa templo. So hindi po siya ang tinutukoy ni Pablo sa Second Thessalonians. Ang Book of Revelations ay isang prophetic book at hindi po historical. Hindi po nire-review dito ni John yung nangyari noong A D seventy, gaya po ng iniisip ng ilan.
Sabi po sa Revelations twenty-two verse six, "At sinabi sa akin ng anghel, ang mga salitang ito ay totoo at maaasahan. Ang Panginoong Diyos na nagpapahayag sa kanyang mga propeta ang siyang nagsugo ng anghel niya upang ipakita sa mga lingkod niya ang mga bagay na malapit nang mangyari." Sa panahon po na isulat ito ni John, wala na po ang Second Temple. Pero sa Revelations eleven verses one to two, pinasukat po kay John ang templo ng Diyos sa panahon ng tribulation. Ang sabi po, "Pagkatapos nito, binigyan ako ng isang panukat na parang tungkod at sinabi sa akin, sukatin mo ang templo ng Diyos at ang altar at bilangin mo ang mga taong sumasamba roon. Pero wag mong sukatin ang labas ng templo dahil inilaan iyan para sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Sila ang mga taong sisira sa banal na lungsod ng Jerusalem sa loob ng apatnapu't dalawang buwan. Sa mga araw na iyon, isusugo ko roon ang dalawang saksi ko. Magsusuot sila ng damit na sako bilang pahiwatig sa mga tao na kailangan na nilang magsisi sa mga kasalanan nila. Ipapahayag nila ang mensahe ng Diyos sa loob ng one thousand two hundred sixty days." Noong A D seventy, wala pong two witnesses na dumating at pinangaralan yung mga Romans. At hindi pa rin po ito nangyayari hanggang sa panahon natin ngayon. So malinaw po sa Revelations eleven na magkakaroon ng isang templo na wala na po sa time ni John. Kasi lilitaw pa lang ang temple na yan sa panahon ng tribulation. Yan pong mga yan ang patunay na sa ayaw at sa gusto natin, magkakaroon talaga ng ikatlong templo. Ang Third Temple, kasama ang Millennial Temple, ay hindi po banta sa Christianity. Mga prophetic signposts po sila. Kasama sila sa patunay na ang salita ng Diyos ay mangyayari ayon sa sinabi niya. At walang makakapigil sa pagbabalik niya.
Subscribe for more content.